Kabayan, ah, kung ikaw ay nagtatanong kung magkano ang placement fee dito sa Croatia, ah, una, yes, meron pong placement fee dito. Ah, at kung magkano, yun po ay depende sa position mo, sa trabaho mo. So may mga company po, ah, kahit sabihin natin ang minimum wage po dito is eight hundred forty euro, ah, yun po yung gross salary. Hindi naman po lahat ah, ganun yung ibinibigay. May mas mataas po doon, may mas mababa. So depende po yun, ano. Ah, mostly po ng trabaho dito may placement fee. Bihira po yung employer or company na walang placement fee. Ah, at kung magkano po, ah, expect nyo. Ah, minimum wage, ah, gross salary is eight hundred forty euro. So ganun lang din po yun. Hindi more or less. Pwedeng mataas, pwedeng mababa. Depende po sa ibibigay ng employer sa inyo. So kapag kayo ay binigyan ng job offer, ah, yun po ang na nakalagay po doon kung magkano ang inyong magiging placement fee plus twelve percent ah, V A T. So ganun po ang magiging sistema niya. So, sana'y nakatulong po ang video na to. Ah, follow for more para ma-update po kayo sa mga susunod pa nating mga upload. OLrayt P H po, ang warehouse worker ng Croatia. Follow for more. Bye bye.